Six tips sa tamang paghawak ng pera. Una is gumawa ka ng plano para sa iyong pera. Importante talaga may purpose tayo at dahilan kung bakit tayo nag-iipon. Kasi dati, alam mo, sa hirap ng trabaho ko, sabi ko pag namamasukan ka, parang binigay mo na lahat ng oras mo sa company pero parang cycle pa rin, wala ka pa ring pinapatunguhan or wala ka pa ring napupundar. Kaya tinarget ko talaga na makapag-ipon para makapag-resign ako. And pangalawa, maglaan ng porsyon ng kinikita sa asset. Kasi madalas nakafocus lang ang poor and middle class sa income. Pero alam mo ba, kahit gaano kalaki ang income mo, kung wala ka naiipon, eh, back to zero ka pa rin. Kailangan magtrabaho ka pa rin kahit sixty years old ka na. Pero pag ikaw ay rich, ito yung mindset ng rich, mag-invest sa asset. Kasi pag may asset ka, ito yung magpo-produce ng income sa'yo at pera na ang magtatrabaho para sa'yo. And then, pangatlo, mag-ipon para sa iyong emergency fund. Importante may emergency fund tayo para pag nangailangan ng pamilya or ikaw mismo na wala ng trabaho, meron kang madudukot. And pang-apat, i-increase mo ang iyong income. Ang dahilan natin, maliit lang income. So, meron namang paraan para madagdagan ng ating income sa pamamagitan ng pagkakaroon ng part-time career. And panglima, iwasan mo magkaroon ng utang kasi ang utang kalaban talaga ng pera natin yan. And pang-anim, magbigay ng oras sa financial education. Importante talaga mag-start tayo sa tamang mindset at tamang information para tama na yung action natin at resulta. To know more about savings and investment, message mo na ako sa F B, Roann Celis Capistrano.